Alam niyo po ba, hindi hadlang kung hindi ka marunong mag-English. Dumating po ako sa Canada, I was seven years old. Hindi po ako marunong mag-English. Samantalang mga ate ko po, mula kindergarten, sa La Salle sila nag-aaral. Samantalang ako naman po, sa mataas na paaralan ng Tataro, Bulacan. Ang laki ng adjustment ng mami ko, so I can able to learn English. Bumili po siya ng maraming books. I remember after ko magbasa, tinanong niya sa akin kung anong storya. Hindi niya ako kinakausap ng Tagalog kahit saan. Pero ngayon naman, meron akong parusa pag nag-English ako sa bahay. Hi! Yung mami ko talaga, madalas hindi ko ma-spelling. Kahit ano palang mangyari, matututo at matututo pala tayo mag-English. Lalo na kung lagi natin ipapractice. Sa mga parents at mga bata na pupunta dito sa Canada. Sa umpisa lang, medyo nakakatakot. Ito lang ang advice ko. Keep reading books, comics, magazines, basta lang English siya. So keep on watching English movies or cartoons to level up your English. Ako nga po ngayon, kahit pusa kinakausap ko ng English.